Nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon ng bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. At meron pong nag-text sa akin sa ng emissary ng abogado ng Diskaya, Mr. President. Meron po palang isang congressman, kanina pong nag hearing sila, nakausap yung abogado ng Diskaya. Kailangan e ka, meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontempt kayo. Grabe ito mga kababayan. Matapos nga po ang mga pasabog kahapon sa ginawang pagdinig ng Blue Ribbon Committee mga kababayan at sa mga pangalan na inilabas ng mga politiko na sangkot di umano sa korupsyon at anomalya sa proyekto ng flood control mga kababayan ay ngayong araw naman po eh mayroon namang mga senador na pinangalanan sa ginawa naman pong pagdinig sa mababang kapulungan nakakalungkot ng mga kababayan dahil kung kailan na ang takbo sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee sa pangunguna nga po ni, ni Senator Marcoleta ay eh, saka naman po na nagkaroon ng palitan ng liderato nga po sa Senado. Eto, panoorin po natin ang naging pagharap na ito ni Senator Marcoleta ni Senator Lacson, mga kababayan. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na din ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod pa natin video. Pakilike at share mo na din ang video ito sa iba pa nating mga kababayan, Maraming salamat po. I'd like to know, Mr. President, if uh, our good Senate uh, President Pro Tempore would yield to a few questions. Willingly to the so, uh, erstwhile, uh, no, not erstwhile, still, the chairman of the uh, Committee on Public Accountability, the uh, good Senator from Tarlac and the Republic of the Philippines. You may Parang proceed then. Maraming salamat, salamat po, Mr. President. Mr. President, kaniyang pag-umpisang uh, mag-present ang ating uh, Senate President Pro Tempore, ay laking pasalamat ko sapagkat uh, kita ko yung uh, resulta ng uh, kanyang personal na pag-iimbestiga. Doon po sa kauna-unahang uh, slide, Mr. President, nakita ko po yung uh, isang text message na galing po yata kay USEC Catalina Cabral. Hindi ko po masyadong uh, maintindihan. Pwede po bang uh, paki-kwento po niyo Mr. President, ano po ba yung pinanggalingan noon? Ah, ang pinanggalingan po nag-congratulate sa sa ating naka uh, nakaupong Senate President. But this message was uh, sent through the staff of our Senate President, uh, Mr. President. Ang sinasabi daw congratulations po, you no? Know? That was At, in uh, that was uh, after July 1. After after, after uh, proclamation 1st. or after uh, oath taking, Mr. President? After the oath taking, if I distinctly remember. Yun. So, dahil siguradong panalo na po tayo, kayo rin po, dahil nag oath taking na tayo, eh nang message si Kagad yung uh, Undersecretary Cabral sa kanyang uh, staff at sinasabi, congratulations, baka mo merong ako may... Andiyan po sa text message, <clears throat> sa Viber message, na sinasabi, uh, para ma Do sa mga priorities at para maiwasan yung redundancy uh, siya nang gagawa ng paraan ang uh, sabay ang sinabi na para maihabol o maisama na sa NEP so nag siya na magsumite kayo parang sinasabi 500 million pesos yata ibig sabihin ng 500 yan eh kasi hindi naman malinaw pero ang sinabi uh, po kayo 500 for now for now ibig sabihin for now, sige, magpasok ko yung mga 500 million pesos worth of projects na sa inyo manggagaling. So ito yung sabi yung natin na isang kamalian ng budgeting uh, or budget process. Dahil ang trabaho, ang trabaho, mandato ng Kongreso, both houses, legislation, yung pong NEP, eh, nasa budget preparation phase na kung saan uh, exclusive domain ng executive branch. Pero bakit po? Dahil ganyan ang nangyayari, eh, mismo sa DPWS na gagaling na magpasok na kayo rito. Hindi hmm. ho ba pakikialam yun sa uh, mandate o sa exclusive authority ng executive branch? Salamat po uh, sa sagot na yun, Mr. President. Ako po'y naniniwala na talagang wala namang initiative na nanggaling sa inyo at siya'y kusa niyang inialok po yung uh, inaakala niya siguro makakatulong o makakapagbigay ng kasiyahan sa inyo. Yun po yung akala niya. Opo. Uh, At agad po tinanggihan ng uh, ating Senate President. Alam ko po, po. Alam Sinabi po. niya po. sa staff niya, wag, ayoko. Ayoko ba't ako maglalagay diyan? Kasi po, kaya ako na naitanong to, Mr. President, kahapon po, uh, pa niyang aminin na dahil sa pagtatanong ko po na sa kanya, Sinabi ko, bakit lumilitaw kahit anong ibigay na ceiling ng DBM, pinapalitan mo, sabi ko sa kanya. Ayaw po niyang aminin yon, wala po siyang kinalaman kung ang pag-uusapan ay yung paglilista. Wala, wala siyang kinalaman. Ngayon po, malinaw na malinaw na nagsisinungaling talaga siya sapagkat naipakita ko po kahapon, Mr. President, Lalong-lalo na po sa flood control projects, yun pong mga insertions, aminin man niya hindi, ngayon po ay napatunayan na natin, ay talagang siya po talaga yung gumagawa dahil siya po yung undersecretary ng planning services. At lalong-lalo na po doon sa tinatawag na uh, FAP, ito po yung uh, foreign assisted projects. Yun po malinaw na malinaw. Ipinakita ko po, Mr. President, yung sulat ng DBM noong July 2023 na kung saan sinabi mismo sa kanya, please adhere strictly dun sa mga ceilings na binibigay namin sa inyo. Dahil napansin po ng DBM magmula po noong 2022-2023, pinapalitan po niya hangga sa 2024. ayo po aminin na siya po ang may kinalaman noon. Ngayon ko lang napatunayan, salamat uh, uh, Senate President Pro Tempore na ngayon ay malinaw na malinaw, hindi na niya pwedeng uh, sabihin at hindi na, <clears throat> hindi na siya pwedeng magsinungaling na wala siyang kinalaman dito. Ang totoo pa po nito, Mr. President, ang dami pong gustong tumestigo po. na meron po siyang sampung <clears throat> paboritong contractors. Uh -huh. Na siguro sa mga susunod na panahon, kung sino man po yung hahawak ng Blue Ribbon Committee, isa po sigurong mabuting direksyon na ituntunin ito. At marami rin pong palagian na pumupunta sa kanyang opisina na mga politiko. John? Gusto ko pong pasalamatan ng ating uh, Senate President pro tempore sapagkat mukhang yon pong mga kawani o mga opisyalis ng DPWH na matutuntun natin at alam ko po na talagang tatagos ito hanggang sa former secretary ng Department of Public Works. Kasi kahapon po, gusto niya nang sabihin na lahat ng daw po nang nangyayari sa kanyang opisina ay meron namang basbas -bas ng, ng uh, secretary ng Department <clears throat> of Public Works. Ngunit ang gusto ko pong uh, tuntunin, Mr. President, kung nakita na po natin unti-unti at saan papunta at sino may kasalanan sa Department of Public Works at nailitaw na rin po sa pagsusuri at sa personal na pag-imbestiga ng ating colleague, ang mga kontraktos na talagang, kung pagsasamahin po natin mga kontraktos na ito at saka yung mga, uh, mga opisyalis na nabubunyag ngayon, Siguro po yung salitang walang o oh halang ang kaluluwa ay isang an understatement. Ang gusto ko pong may, malaman ngayon, bakit po kaya sila ganun kalakas ang loob? Bakit parang hindi na po milyon eh? Billion-billion na po ang naipatatalo at hindi na mm. naman po nila pera yon, Pera po ng taong bayan. Mr. President, Ganon po ba kaya kalakas ang loob nila na sila, sila lang, mga contractors at saka yung mga opisyalis na yon. Wala po kayang mga politiko sa, loob, sa, sa likod nila. Sana po matukoy yung tunay na mga proponent para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magbanggit sila ng pangalan dahil ito pong nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon ng bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. At meron pong nag sa akin sa pamagitan ng emisary ng abogado ng Diskaya, Mr. President. Meron po palang isang congressman, kanina pong nag-i-hearing sila, nakausap yung abogado ng Diskaya. Kailangan, eka, meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontempt kayo. Nasa po yung text message, Mr. President. Sa mga tweet, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yon. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total naumpisan na yung mga contractors, naumpisana na itong mga kawani at opisyalis ng TPWH na talagang kandidato na po talaga sa impyerno. Matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Yusek Cabral na sila po yung sindikato dito para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay. Maraming salamat po, Mr. President. Salamat po, Iron. Maraming salamat po rin uh, sa ating uh, uh, gentleman from Tarlac and the Republic of the Philippines. At yun ang mga kababayan, hanggang dito na lang po ang ating video. Kung ano man po ang inyong opinion na sugestyon sa video ito, ay i-comment yun lang po sa baba. Na may maging kabahagi po tayong lahat tungo sa pagsulong at pagulad ng ating pinakamamahal na bansang Pilipinas. Ingat po kayo palagi at maraming salamat.